Hello mga idol, magandang magandang araw po sa ating lahat. Ayan. I hope nag-enjoy kayo sa pagbablog. Ayan, huwag tayong sumuko mga idol. Makakamit din natin ang ating mga pangarap. Ayan. For today's video mga idol ay ituturo ko sa inyo ang tips. Pasensya na, may isda dumaan. Tips and technique kung paano at saan ako kumuha ng video na minus1 karaoke na ginagamit ko mga idol na hindi ako nagka-copyright. Actually mga idol, marami ang nakakaalam talaga nito na tips kasi marami ng content creator ngayon. Kaya ganito mga idol, kung hindi mo pa alam ang technique na ito mga idol, pakitapusin po ang video na ito at ituturo ko po kung paano at saan ako kumuha na hindi ako nagka-copyright. Ayan mga idol. Tsaka kung pwede mga idol, paki-follow sa mga hindi pa nag-follow sa akin. Kasi ako mga idol, automatic ako mag-follow back. Hindi po ako kagaya ng iba dyan na kapag pinapollow, hindi nagpa-follow back. Ayan, marunong ako mga idol. Automatic yan. And paki-like na din ang video na ito mga idol. And paki-comment at paki-share para malaman din ng iba para matuto din yung iba. Ayan mga idol. Kaya kung gusto mong matuto, please keep watching. Ayan mga idol, una natin gawin is pumunta tayo sa ating YouTube apps. Click natin. And then mag-search tayo ng kanta na gusto natin gamitin. Click natin ang search icon sa ibabaw. Ayan. And then mag-search tayo ng kanta na gusto natin. For example, maybe this time karaoke. Ayan. And then hanapin natin mga idol kung alin dito ang pwede nating gamitin sa ating karaoke.
New Great Taste White.
Play natin, ayan.
Mas creamy, mas makape, mas pinasarap.
Antayin lang natin yung ads. Ayan. And then
What have you
Sooner or later, gotta cut you down.
Hintayin lang natin. Skip natin. Pause muna natin mga idol. Ayan, kasi mahirap na baka magka-copyright. At dito sa baba, ayan. Ito mga idol, oh. Ayan, dito sa baba, itong may nakalagay na description sa baba. Ayan, click natin yan. And then, tingnan natin kung pwede ba natin itong gamitin. Ayan. Basahin natin dito mga idol. Ayan, may nakalagay dyan na we ask you to please do not re-upload our instrumentals. Thank you. Ayan. So, ibig sabihin yan mga idol, hindi natin pwedeng gamitin yan. Kasi kapag ginagamit natin yan at i-upload natin sa ating Facebook, maaari tayong magka-copyright. Kaya hindi natin pwedeng gamitin ang ganong mga video. Hanap tayo ng iba, yung pwede natin gamitin. Ayan, hanap tayo dito mga idol. Ito. Click natin. Ayan.
Karaoke TV.
The same way mga idol, parehas din yun. Kanina. Dito tayo sa ating, dito sa baba, sa may description. Tingnan natin. Ayan. Warning, karaoke channels are prohibited from taking karaoke TV instrumental. Thank you. Ayan, basahin natin pababa mga idol. Ayan. Disclaimer, no copyright is claimed and the extent that material may appear to be infringed, I assess that such infringement is permissible under fair use principles of U.S. copyright law. If you believe material have been used in authorized. Ayan, pwede natin itong gamitin mga idol. Hindi tayo magka-copyright nito kasi walang nakalagay na do not re-upload. Kaya, ayan mga idol, yun lang ang tips ko sa inyo mga idol kung paano ako at kung saan ako kumuha ng mga video at kung paano at na hindi ako nagka-copyright. Yun lang po ang aking tips sa inyo at sana nakatulong ang video na ito.
Alam ko naman na maraming nakakaalam nito, pero mas marami pa rin ang baguhan na hindi nakakaalam sa ganitong tips, technique. Ayan, salamat sa inyo mga idol and God bless. Dito muna ang video natin. Ayan mga idol, at sana may natutunan kayo sa aking kunting kaalaman tungkol sa paggamit ng -1. Kaya, ayan. So, maraming salamat at sana may natutunan ka sa aking kunting tips. Ayan. Kunti lang to mga idol, pero may makakatulong din to sa inyo. Kaya, salamat. Bye-bye.